Salay at agahon, guys, oh.
Hello guys, magandang umaga. Papalaot na naman tayo, guys. Managat na naman tayo. At dito tayo ngayon sa laot na, nagbiyahe. Papunta tayo sa kabilang bundok, bandang Nabal. At kasabay natin ngayon ang pampassenger na bangka, guys, oh. Ito, papuntang Nabal. Ito, guys. Sabay natin. Biyahe Nabal yan, guys, pampassenger. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video. At maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye bye. Ingat kayo palagi, araw-araw.
A few moments later.
Doon tayo guys sa ano, pwestuhan na natin dito sa may bahura. Malapit na sa Naval guys. Bali-bali ang hangin. Kahit saan labas, labas. Hindi tayo maka-steady. Wala pa. Salay at agahon guys, oh. Maraming salamat sa panood guys. Dito lang muna. Bye bye po. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello po, magandang hapon po. Magandang hapon sa ating lahat. Uwi na tayo. Kasi hapon na.
Dito na tayo sa malapit-lapit na sa bahay, guys. Guys, hapon na. At mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na sa bahay. Mag-ano na sa isda natin. Hello po, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayon, guys, oh. Halo-halo lang. Guys, at maraming salamat, guys, sa panood. Bukas naman ulit. Sana makadami tayo bukas. Kasi hindi kami naka, ano, umaga masyado kanina. Kasi naghanap pa kami ng pain. Bukas makasayo-sayo tayo. Maaga tayong makapunta doon sa laot. Maaga tayong makapunta doon, makapangisda. Kasi may ano pa, may natira pang pain. At maraming salamat sa panood, guys. Bukas naman ulit. Bye-bye po. Ingat kayo palagi.